Okay, so hello guys, good morning at magandang tanghali po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan po, nagbabalik po si Boss Thor para ngayon araw po ng October 2, 2024. Araw po ngayon guys ng Martes, mga potential po natin ng numero dito po sa ating Swertres Lotto. Okay, so inuulit ko po, disclaimer lang po mga boss, sa ating mga numero is not sure winning guys ha. Kani po ay mga probables only. Base lang po ito sa ating mga analyze. Pero bago po yon, ito muna guys ang official result kahapon, pizza 1. Ayan o, 934, 831 at 820. So yan guys ang 3 draw result po yan kahapon, no? Mula pizza 1, alas 2, alas 5 at alas 9 naman ang 820. So yan po ang pagkasunod-sunod, ang mga resulta po yan nationwide. Okay, so Swertres Lotto po ito mga boss ha, hindi po ito STL. Okay, so dito lang po, kung mayroon kayong mga STL po sa inyong lugar na wala naman po kayong Swertres Lotto sa national, pwede po natin ito tayaan ha. Kasi same mga atong guide sa STL and national. Ayan, so dito mga boss, bago tayo mag-start, ayan, ililista ko muna ang mga guide natin for today sa araw po ng Martes. So possible number mga boss na mag-risk ngayon, si 9, 5, 6 at 0. So yan po ang ating guide. So ang atong best number today, so ito po ang ating best number na si 5 at 6. So 5 versus 6 mga boss. Ayan ang ating best na numero 5 at 6. So pwede natin ito mga boss gawin natin pair, no? I-pair natin tong ating 56. So kung meron kayong pamartner dito sa 56, gitna ating 5, no? 56 all. Pwede po ninyo parisan niyo guys kung meron ka pamares, no, ng ating 56. Siyempre, pangalawa itong ating 50 all. Meron kayong pamares po dyan. So best na to all nation kaning 56 at 50 all mga boss sa all nation ni. Ayan, ha, partnerin ninyo mga boss kung may pamartner diha. So sa ako pamartner diha mga boss, lantawa lang akong video, panoorin niyo po, tapusin niyo po mga boss kung ganahan po kayo dito sa itong numero, sabay. Okay, so ang ating pabonus dito at VIP na numero. So ang atong special VIP number.
Dalawa ito mga boss, dalawa. Two combination. Primero, ang una natin is last 3 lang ninyo ni ha. Basta nga itong mga last 2 nito, matik na ito, 956, 65 at 95, 96 ang atong last 2. Pangalawang combination is meron tayong 650. Ayan, 650. Target rumble din po ito. Target. Last 2 na lang ninyo ni mga boss ha. Di ko na ililista dito ang last 2. So kusog ni mga boss pang alas 2, alas 5 at alas 9. 2 PM. Nindot ni tayaan sa alas 2, alas 5 at alas 9. So kusog ning numero ha. Minsan lumalabas to sa alas 2, alas 5 at alas 9. So kusog din to sa alas 9. Kaning 650 sim din po sa orasan natin mga boss. Ayan. Sa muganahan lang ha, sabay lang ninyo mga boss. Target rumble po natin yan. Ay kalimot pagdipinsa ng rumble. Kung if ever naman po bumaliktad yan mga boss, tumambling yan, panalo pa rin po tayo ha. Okay, sa ganahan lang mga boss, atong VIP na numero 956 650. Next, ating pabonus. Meron tayong pamintin mga boss for this month of October ha. Trade draw. Trade draw, 3 days pamintin. So, pabonus, kombi. Yung ating depensa. Depensa pabonus. Dalawa ito mga boss. Sa ganahan po, sabay lang ha. Sa mayroon tayong 7, 5, 0. Sa ganahan ha, sabay lang. 7. Pangalawa is 752. Yan, 752. Target rumble gyapon. Target rumble. Last 2 na lang po din yung mga boss. Di ko na po lilista. Ang last 2 po dyan, 52, 50, 75, 57. Baliktaran na yung mga boss para sigurado tayo panalo. Ayan, ang ating 750, nindot ni tayaan mga boss sa alas 2, alas 5. Kaning 65, 750 at 752 ha. I mean. So nindot ni tayaan sa 2 PM at 5 PM. Kaning duwa na 750 at 752. So pwede ni sa 9 PM kaning 752. Maganda rin po ito sa 9 PM. 9 PM. Kalimitan dyan din po lumalabas tong 752. 750 kusog ni sa alas 2, alas 5 mga boss ha, 750. Okay, so muna siya atong combination at ang atong last na final combi itong ating pamintin, no? Pamintin na to. So palihog ko ninyo mga boss sa mga bagong pasok, i-share natin ang ating live at syempre sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe naman, abay, i-subscribe po ninyo mga boss, wala pong bayad yan para lantaw lagi sa atong video araw-araw. Mulantaw mo, ma-notify mo guys kung natay live upload, no? Ayan, so new pamintin na to.
New pamintain. Kasi itong ating new pamintain, kusog ni alas 2, alas 9. Ito ang ating 950 mga boss. Kalimitan to lumalabas alas 2 at alas 9. 950. Ayun ninyo mga boss, bayain ni ha. Best of October ning combination 950. Target rumble lang natin. I-target at i-rumble natin to ha. Ayan, target rumble. 3 days natin to. Mula ngayon, pizza dos, bilangan na lang po ninyo yung oras. 3 days, 950 target rumble. Okay? So, sa mga nag-aabang nga pala ng ating magic box mga boss, i-upload ko na lang po yon. Gagawan po natin yan ng video mga boss. So, i-separate lang po natin yan. Naglabas na po dyan ang 934, no? Ito nga sa ating magic box. Talagang target kaayo. No? Target kaayo. Ang ato ang 934 sa ato ang magic box. Okay, so antabayanan nyo na lang po mga siguro mamaya or bukas mag-upload tayo sa ating magic box. Isi-separate ko lang po na video mga boss para makita po ninyo mga boss, no? Katulad po nung nakaraan for a month of September, talagang sulit na sulit ang magic box natin. Halos po, no? Naglabasan po mga boss ang mga combination po. Talaga naman na sana may nanalo po yun. So sa ating magic box. Okay, so yun lang po mga boss at kita-kits na lang po tayo bukas, October 3, 2024. Araw po yan ng, ano ba ngayon, Miyerkules? Pizza dos na ngayon mga boss, di ba? Ayun, Martes ba yung Miyerkules? So bahala na, basta Pizza dos karon. Okay, so yun lang mga boss at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana hopefully na maka-jackpot na today. Baka nibagong month. Sana mabuhay na manuhan natin, no? Ang Swertres Lotto.